Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sila Arnie ay isang babaeng hinahangaan ng marami. Mahaba ang kanyang buhok, maputi ang kutis, at tila isang diwata kung maglakad. Hindi lang sa kanilang baryo, kung pati sa kanilang eskwelahan. Maraming lalaki ang nagpapahayag ng damdamin sa kanya, pero ni isa'y hindi niya pinapansin. Dahil ang tanging laman ng puso niya ay si Alex. Si Alex ay isang tomboy na anak mayaman. Gwapo ang dating, magara ang pananamit, at mayabang kung kumilos. Sa kabila ng kanyang kayamanan, isa siyang manlalaro. Hindi ng mga laro, kundi ng damdamin ng mga babae. Madali niyang nakukuha ang loob ng kahit sinong gusto niya. At kapag nagsawa, basta na lang niya itong iniiwan. Alam ito nila Arnie, pero hindi niya mapigilan ang nararamdaman. Isang gabi, nagdesisyon siyang ipagtapat ang kanyang nararamdaman kay Alex. Ngunit sa halip na matuwa, isang malakas na halakhak ang isinagot nito. Huwag kang magbiro, La Arnie. Hindi kita gusto. Malamig na sabi ni Alex. Hindi ko gusto ang mga tulad mo na masyadong seryoso sa pag-ibig. Mas gusto ko yung laro lang, yung walang seryosohan. Para kay La Arnie, tila isang kutsilyong tumarak sa kanyang puso ang mga salitang yon. Lumuha siya, ngunit hindi yon nakita ni Alex. Lumingon lang ito at muling bumalik sa kanyang mga kaibigan. Iniwan siya mag-isa sa madilim na kalsada. At yon ang huling gabi na nakita ng lahat sila Arnie bilang isang ordinaryong babae. Lumipas ang ilang buwan, naglaho sila Arnie at walang nakakaalam kung nasaan siya.
Hanggang isang gabi, bumalik siya. Mas maganda, mas mapanukso, at may kakaibang alindog na hindi maipaliwanag. Muling bumalik sa kanya ang tingin ng mga lalaki. Ngunit ngayon, pati ang mga babae ay tila nahuhumaling din sa kanya. Si Alex, na minsan siyang tinanggihan, ay hindi rin naiwasan ang matukso sa kanyang kakaibang ganda. "Laarni," bulong ni Alex nang minsang makita ito sa isang party. "Iba ka na ngayon." Ngumiti si Laarni. Isang ngiting tila may lihim na pangako. "Nagbago na ako, Alex, at ikaw ang dahilan." Hindi maintindihan ni Alex kung bakit. Pero sa unang pagkakataon, parang may bumaliktad sa kanyang puso. Para bang ang babaeng minsan niyang itinakwil ay siya na ngayong gusto niyang makuha. Isang gabi, naglakad silang dalawa sa tabi ng ilog. Malayo sa ingay ng kanilang barkada. Tahimik ang paligid. Tanging ang agos ng tubig at ang huni ng mga kuliglig ang maririnig. "Bakit bigla kang bumalik?" Tanong ni Alex. Ngumiti si Laarni. "Dahil may gusto akong patunayan. Hindi mo ba ako namimiss?" Hindi maintindihan ni Alex. Pero tila nawala ang lahat ng kanyang kasalukuyang karelasyon sa kanyang isipan. Ang tanging mahalaga ay ang mga mata ni Laarni, ang kanyang malambot na kamay at ang matamis niyang tinig. Mula sa pagiging isang manlalaro, siya na ngayon ang nagiging biktima. Mula noon, naging malapit si Alex kay Laarni. Hindi niya na napapansin ang ibang babae. At hindi na rin niya nagagawa ang dati niyang bisyo dahil sa kakaibang kapit ni Laarni sa kanyang isip. Hanggang isang gabi, nagising siya sa isang madilim na silid. Nakahiga siya sa isang lumang papag at sa ibabaw niya ay si Laarni. Nakangiti, ngunit hindi ito ang dating ngiting kinahuhumalingan niya.
Ito ay isang ngiting puno ng kasamaan. Laarni, bulong niya. Hindi maigalaw ang katawan. Alex, natutuwa akong ngayon mahal mo na ako. Dahan-dahang lumapit sila Arnie, ang kanyang labi malapit sa leeg ni Alex. At doon nakita ni Alex ang isang bagay na nagpanginig sa kanya. Isa itong dila, mahabang manipis na dila na dahang-dahang lumabas mula sa bibig nila Arnie. At ang kanyang mga mata, nag-ibang anyo, naging pula at naging matalim. Laarni, ngumisi ito. Hindi na ako sila Arnie, Alex. Ako na ngayon ang nilalang na binuo ng sugatang puso at matinding galit. Dahan-dahang bumuka ang kanyang bibig at sa isang iglap, lumabas ang matatalim niyang pangil. Sila Arnie ay isa ng aswang. Sinubukang sumigaw ni Alex, ngunit tila may kapangyarihang pumipigil sa kanya. Alam mo ba kung anong ginawa ko nang iwanan mo ako? Bulong nila Arnie habang hinahaplos ang pisngi ni Alex. Humingi ako ng tulong sa isang matandang albularyo. Nakiusap akong tanggalin ang sakit ng puso ko. Tumingin siya kay Alex. Ang mga mata niya'y puno ng pangungutya. At ang sabi niya, walang ibang lunas kundi ang pagiging isang halimaw. Ngayon, Alex, nagbago na ang laro. Hindi na ako ang umiibig ng walang kapalit. Ako na ang may hawak sa puso mo at katawan mo. Unti-unting inilapit nila Arnie ang kanyang mukha kay Alex. Ang mahaba niyang dila ay dahan-dahang bumaba sa dibdib nito. Nanginginig si Alex. Alam niyang ito na ang katapusan niya. Ngunit bago pa mahulog ang kanyang luha, isang malakas na sigaw ang pumailanlang sa hangin. Sigaw ng isang halimaw na nakatikim ng sariling lason. Bumangon si Alex, tinakpan ang sugat sa kanyang leeg. At nakita sila Arnie, nanginginig, nagkakawag at tila hindi makahinga. Mula sa kanyang katawan, unti-unting lumabas ang itim na usok, ang sumpang bumalot sa kanya.
Dahan-dahang bumagsak sila Arnie sa sahig. At sa huling pagkakataon, ngumiti siya kay Alex. "Akala ko, kaya ko nang lumimot," mahina niyang bulong. "Pero mahal pa rin kita, Alex, kahit hindi mo ako minahal noon." At sa huling hininga niya, naglaho sila Arnie sa hangin. Isang nilalang na pinatay ng sariling galit at pag-ibig. Makaraan ng ilang buwan, bumalik si Alex sa dati niyang buhay. Ngunit hindi na siya ang dating Alex. Wala na ang kanyang kayabangan. Wala na ang kanyang pagiging mapaglaro. Sa tuwing tititig siya sa buwan, naaalala niya sila Arnie, ang babaeng minsan nagmahal sa kanya, at ang aswang na muntik nang humigop ng kanyang buhay. Ngunit sa mga huling gabi, bago siya matulog, may naririnig siyang bulong sa kanyang silid. "Alex, naaalala mo pa rin ba ako?" At sa kanyang bintana, sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, may isang aninong nakatayo, nakangiti at nagmamasid. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.